Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon naming Diyos, sa oras na ito na ang bagyong Uwan ay paparating sa Pilipinas, lumalapit kami sa iyo na may buong pagpapakumbaba at pananampalataya. Hindi kami lumalapit dahil kami ay walang magawa, kundi dahil alam namin na Ikaw ang aming kanlungan, sandigan at proteksyon sa lahat ng oras. Panginoon, naririnig mo ang pag-ugong ng hangin, ang pagdaluyong ng tubig at ang kulog na dumadagundong sa kalangitan. Naririnig mo rin ang mga pusong nangangamba, ang mga isip na nag-aalala at ang mga pamilyang natakot sa paparating na bagyo. O Diyos, yakapin mo po kami ng iyong kapayapaan at protektahin mo kami sa kapahamakan. Tingnan mo po ang bawat tahanang nasa panganib, ang mga mabababang lugar, tabing ilog, tabing dagat, bundok at lahat ng puwesto na maaring tamaan ng baha. Iligtas mo ang mga walang masilungan, ang mga may sakit, at lalo na ang mga PWD na hindi makabangon, na umaasa lamang sa iyong tulong at proteksyon. Palakasin mo ang kanilang katawan at puso at ipadama mo ang iyong presensya sa bawat oras ng pangamba at pangangailangan. Iligtas mo rin po ang mga bata, matatanda at lahat na naghihintay sa takot sa kulog at malakas na ulan. Gabayan mo po ang mga pamilyang nagbabantay sa kanilang pintuan at bintana at turuan mo silang kumilos ng may karunungan, proteksyon at kaligtasan sa oras ng bagyo. Panginoon, ipinagdarasal namin ang mga rescuers, volunteers, sundalo, police, doktor, nurse, at mga ordinaryong mamamayan na handang tumulong kahit delikado. Palakasin mo ang kanilang katawan laban sa pagod, ang loob laban sa takot, at ang puso laban sa panghihina. Turuan mo rin po kaming maging matulungin sa aming kapwa, lalo na sa mga mahina at nasa panganib. Kung kalooban mo, Panginoon, pahupain mo ang ulan, pahupain mo ang hangin, at pabagalin ang baha. Ibigay mo ang gabay at proteksyon sa lahat na apektado, sa bawat tahanan at pamilya. Iligtas mo po ang aming bansa, mga kababayan, at ang bawat buhay sa kapahamakan. Ikaw ang Diyos na lumalang ng kalangitan at karagatan. Kung paano mo pinatahimik ang dagat sa harap ng iyong mga alagad, kaya mo ring patahimikin ang bagyong Uwan. Isang salita mo lamang, O Diyos, sapat na upang humupa ang unos. At habang hindi pa humuhupa ang ulan at malakas na hangin, turuan mo kaming manatiling may tiwala at pananampalataya. Kahit madilim at mabagsik ang unos, alam naming darating ang liwanag. Dahil ikaw ang aming pag-asa at hindi ka nagbabago. Panginoon, tinatalaga namin ang buong Pilipinas sa iyong mapagkalingang kamay. Ang aming mga pamilya, kababayan, lupa at lahat ng PWD na hindi makabangon, mga may sakit, bata, matatanda, at lahat ng apektado, protektahin mo sila at gabayan sa kaligtasan. Ingatan mo po ang aming bawat hakbang. Pagpalain mo kami at bigyan ng lakas sa oras ng bagyo.
Sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas, kami nananalangin. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.